Pinagpalang araw nga po pala sa inyong lahat. Medyo na-miss ko nga po ang aking pagbo-voice over dahil kung mapapansin niyo po, ang aking ginagawang pag-upload ng aking mga video ay diretsahan na po. Kumbaga kung ano po ang ginagawa ko, ayun na lang po yung aking ina-upload. At syempre ito nga po ang inyong Inday, bagong gising nga po. Syempre kapag bagong gising po tayo, medyo konting aurahan po muna ang ating gagawin. Pagpasensyahan nyo na nga po pala kung medyo maingay po ang aking pagvo-voice over ngayon dahil medyo umuulan nga po tayo. Gabi ko nga po pala ito ginawa. Ayan nga po yung aking mga lulutuin. Ayan, may kamatis, may sitaw at syempre yung aking pinakuluan ay pagkain po pala ng aso namin yan at saka ng pusa. Ayan, pasensya na po. <laughs> Medyo nawawala po ang inyong Inday. At ito na nga po ang aking gagawin na pagluluto. Ayan, may isda po tayong ipiprituhin. Ano nga pala ang aking lulutuin for today's video, BIDYOW, tayo po ay magluluto ng hipon. Bagong-bago nga po pala ito para sa inyong pandinig ang aking lulutuin ngayon. Ayan na nga po at naglalagay na nga po ako ng mantika sa kawali. Para po ito sa aking gagawing pagpiprito po ng isda. At ayan na nga po ang aking tubig po para po yan sa hipon na aking gagawing sinigang na hipon. Ayan na nga po ang mga sahog po ng aking sinigang na hipon. May kamatis, may syempre andyan yung sibuyas. Nilagyan ko na nga po pala tsaka may konting sili pong green para may amoy po tayong medyo maanghang lang naman po ng konti. At syempre may sitaw nga po pala yan. Kaya medyo tinakpan ko nga lang po muna ang aking pinapakuloang tubig para po sa aking sinigang na hipon dahil hindi pa nga po medyo luto ang gulay. Ayan nga po, tinitingnan-tingnan ko nga po dahil baka nga po ma-overcook po yung ating mga gulay sa loob ng kaldero. At syempre sa kabilang kawali nga po pala, ito na nga po ang hipon. Ilalagay na nga po pala natin yan. Ayan, medyo na marami nga po. Yan po may talbos ng kamote. Talbos po ng kamote ang ating pong inilagay. At ito na nga po, nilagay na nga po natin. Nilagay na nga po natin ang talbos ng kamote. Hindi ko na po pinakita po sa inyo yung paglalagay ko po ng hipon. Ayan, talbos po ng kamote ang nilalagay ko kasi mas masustansya nga po kasi ang talbos ng kamote para din po sa dugo natin. Ayan, di ba? Sabi pampadagdag daw po ng dugo ang talbos po ng kamote. Kaya po ang binibili ko po sa palengke kapag nagluluto po ako ng hipon na sinigang. Ayan na nga at medyo luto na po ang ating hipon. Kaya hinalo-halo ko lang po. Ito na nga po ang aking mga sahog. May siling green po talaga. At ayan na nga po ang ating isda na piniprito. Ayan, hinahalo-halo ko nga po pala yan. At ito na nga po mga mare, kain na po tayo. Basta ito talaga si Inday. Kapag hipon ang ulam, ayan nga po. O pinapakita nga po pala sa inyo, ayan may isda nga pong prito. At syempre bago po tayo kumain, ay magdasal po muna tayo. Magpasalamat po tayo kay Lord sa mga biyayang binibigay niya po sa atin lagi araw-araw. At nakakakain po tayo ng 3 beses isang araw. Ako po talaga bago kumain at saka pagkatapos kumain, syempre hindi ko po talaga nakakalimutan na magpasalamat po kay Lord sa lahat po ng mga biyayang binibigay niya po sa akin at sa pamilya ko po.
Lalong-lalo na po sa mga kapatid ko. Ayan nga po, ang laki ng pagkakasubo nga po ni Inday sa kanyang unang kagat ng kutsara. Ayan, medyo masarap po talaga ang aking sinigang na hipon. Ay, paboritong paborito ko po talaga ang sinigang na hipon. Ayan nga po, at meron pa nga po akong isda. Pag ako po talaga nagsisinigang na hipon, talagang pinapartner ko po talaga dyan ay ang pritong isda. Alam nyo po, sana po ipagdasal po natin ang ating mga kababayan po na medyo nasa kalagitnaan po ngayon ng pagsubok. Kaya huwag po natin kakalimutan ang mga kababayan po natin po ngayon. Sana po maging safe po sila at sana isama po natin sila sa ating mga panalangin. Kain po tayo mga mare. Ito nga po't may kwento po ako sa inyo. Habang po ako ay kumakain, kumuha po tayo ng pagkain at sabayan niyo po akong kumain. Alam niyo po dati, o kwento ko na naman po ang inyong inday sa naging buhay niya. Kung anong klaseng buhay meron po kami. O di ba natatawa-tawa nga po ang inyong inday. Kasi dati po kapag nakakain po kami ng isda na prito, palagi, ang sa amin po kasi kapag nakakain po kami dati ng pritong isda, ay parang napakalaking ano na po sa amin yan, laking biyaya na po sa amin yan. Kasi hindi naman po lahat po dati ng buhay namin ay nakakain ng mga ganyang pagkain, na nakakabili po ng mga masasarap na ulam. Kasi para po sa amin, sa buhay po namin na meron po kami dati, ay ang pritong isda ay para na po kami talagang pangmayaman na ulam na po namin talaga yan. Kaya sabi ko nga, pag nakakain ako ngayon ng ganyang pagkain, eh talaga sabi ko, napakabait po talaga ni Lord at kahit papano nakakakain na po kami ng mga ganyang pagkain ngayon, lalo-lalo na po yung mga hipon, yung mga pritong isda, eh malaking bagay na po yan sa amin. Pero para syempre, para po sa inyong mga nakakaluwag-luwag, ay talagang ano lang po sa inyo yan, kumbaga basic lang po sa inyo yan. Hindi ko nga po pala i-voice over lahat po ito para naman po marinig nyo po ang aking pagkain, ang kalansing ng aking kutsara sa aking plato. At kumusta naman po ang ating tubig habang ako ay nag-voice over. Eh meron po kayong naririnig na tubig na dumadaloy po sa aming bubong papunta po dito sa aming pababa ng, dahil umuulan nga po ngayon habang ako po ay nag-voice over. Fast forward nga po tayo, kinabukasan nga po umagang umaga, alas 5 po ng umaga ay pumunta nga po ako sa isang kainan. Sabi ko nga ako po ay mag-aalmusal muna dahil marami nga po akong gagawin kaya umalis po ako ng maaga sa bahay. As in talagang alas 5 po ng umaga yan. Ito nga po, dinala ko syempre yung aking pamilya dito sa aking kakainan ng almusal. Dahil sabi ko nga po, dahil papasok ng maaga, yan nga po yung kuya ko, yung kapatid ko, yung mga pamangkin ko at si Roberta. Ayan, kumain nga po muna kami ng almusal bago po sila pumasok. Ako marami po kasi akong gagawin nung araw na yan. Dahil may mga due date po ako sa office. Kaya sabi ko, isama ko na sila sa aking pagkain. Para naman sabi ko, kahit busy po ako, hindi na po ako magluluto ng kanilang almusal.
O kahit tanghaliin po ako ng pagluluto ng aming tanghalian, ay hindi po sila masyadong gutom pa. Kaya ayan, dala-dala ko nga po sila. Ako naman po talaga kapag may konting barya po sa bulsa, talagang pamilya po kaagad ang inuuna ko. At ito nga po, at pagkatapos nga po namin kumain, ako nga po ay pumunta ng palengke dahil sabi ko nga busy nga po ako. Ako muna ibibili po muna ng pansahog para po sa aking gagawing pagluluto. Ayan, medyo bumili nga lang po ako ng pailang-ilang peraso nga lang po ng sibuyas ang aking binili dyan dahil medyo may kamahalan nga po ng konti. At sabi ko nga po sa inyo lagi, ako nga po ay lagi nasa palengke kaya papera-peraso lang po yung aking pagbili sa sibuyas. Ayan, 4 na peraso nga lang po. At syempre kumuha nga po ako ng bawang dahil ang bawang nga po ay ginagamit ko ito sa pangsangag po kung ano naman panggisa. At ito nga po, at syempre kukuha po tayo ng saging. Sabi ko nga para meron tayong panghimagas ay kumuha po tayo ng saging. Ito nga lang po yung maliliit na po na saging. Gustong gusto ko po talaga ito. Ang tawag po nito sa amin sa Samar ay kadulsi, pero dito po ay senyorita po ang tawag dito sa saging na yan. Ay masarap po yan na saging, kaya pwede na po yung panghimagas. Medyo marami pong vitamins po ang saging. Ayan nga po, sabi ni Yorme, huwag nga daw yun ang kunin ko dahil medyo malalaki. Pumili daw po ako na medyo maliliit lang. At yun lang daw po ang bilhin namin dahil syempre saktong-sakto nga lang po ang budget ni Inday. At pagkatapos nga po ng aking pamimili ng gulay at pangsahog, ito nga po, bibili po ako ng isda na aming lulutuin. Ayan nga po, para po sa ulam yan sa tanghalian, ay bumili nga lang po ako ng isang peraso pong bangus. Ayan, namimili pa nga po yan si Inday. Akala mo naman talaga marunong mamili ng isda. Ayan. Eh medyo maliit-liit po sana ang kukunin ko, kaya lang wala na po, talagang iisa lang po ang sukat ng bangus. Kaya ayan na nga lang po ang dinampot ni Inday para po sa aming uulamin. Ay hindi ko nga po pala yan nakuhanan na po ng video ng aming pagkain dahil busy nga po si Inday. At kinabukasan nga po, ito nga pong inyong Inday ay lumuwas na naman. At syempre pinatawag na naman ng kanyang amo. Kaya ito nga po tayo, medyo natatraffic lang po tayo ng konti. Eh dito nga po pala yan sa Eastwood. Ayan. Diyan lang po ang unit ng boss po namin. At syempre bago ang lahat, tayo po muna ay pumarada. Ay gustong gusto ko po talaga dito sa paradahan po nila dahil maluwag at saka malapit lang po sa bahay po ng boss namin ng condominium. Kaya dito po kami na magpaparada. Ang dami po talaga magaganda sasakyan po talaga dito sa Eastwood. Ayan. Kung makikita nyo naman po ay talaga napakaganda ng kanilang mga sasakyan. At syempre, bago nga po pala tayo umuwi, ako nga po ay dumaan po muna dito sa dasalan ng konti na ipinananalangin ko po na sana lahat po ng tao, lahat po ng mga kababayan po natin ay maging ligtas po sa kanilang pinagdadaanan po ngayong araw na ito. Sana gabayan po sila at dinggin po ang kanilang mga panalangin na sana maging safe po sila makauwi po sa kanilang pamilya.